Ano ang mangyayari kapag nilalait natin ang Diyos? Pag-usapan natin sa video na ito ang isang kamakailang halimbawa na ikinagulat ng marami. Sa Golden Globe Awards ngayong taon, ang comedian host na si Nikki Glazer ay nagbigay ng pahayag na maaring sabihin natin na pangungutya sa Diyos.
All right, cast and crew are leading the way with eleven mentions. Moms are holding strong with three shout outs. God, creator of the universe, zero mentions.
Isinama sa listahan ang Diyos at sinasabing ito ay zero shoutouts o mentions. At makikita sa video na ang mga kasamahan niya ay ikinatuwa din ang biro na ito. Well, para sa mga Kristiyano, ito ay malaking kalapastangan sa Diyos na may likha. Nagbiro din ang host na hindi na ito surpresa sa isang lungsod na walang Diyos.
No surprise in this godless town. Ah,
Sa iba, maaaring parang birong walang malisya. Pero ganun nga ba talaga? Wala pang apatnapu't walong oras pagkatapos ng pahayag na iyon, hinarap ng Los Angeles ang isa sa pinakamapaminsalang wildfire sa kasaysayan nito. Napansin ng marami ang pagkakatugma ng mga pangyayari at hindi naiwasan ang tanong, ito ba ay simpleng coincidence lang o isang paalala na mayroong Diyos? Maraming sinasabi ang Biblia tungkol sa panlalait sa Diyos. Sinasabi sa atin ng Galatia anim pito, huwag kayong paloloko, ang Diyos ay hindi maaaring kutyain. Ang anumang inihahasik ng tao ay siya rin niyang aanihin. Kapag nagsalita tayo ng walang galang tungkol sa Diyos, ipinapakita nito ang isang pusong walang takot at paggalang sa Kanya. Ngayon, sinasabi ko ba na ang mga sunog ay direktang dulot ng mga salitang iyon sa Golden Globes? Hindi naman. Diyos lang ang nakakaalam. Pero ang alam natin ay ito. Ang Diyos ay hindi dapat nilalait. Kapag binibigkas natin ang kanyang pangalan ng walang respeto, para na tayong naglalaro sa apoy. Ano sa tingin mo, ang wildfire ba sa Los Angeles ngayon ay parusa ba dahil sa panglalait ng Golden Globe sa Diyos? Isulat sa comment ang iyong opinyon. Bilang mga mananampalataya, ang ating tugon ay dapat dalawa. Una, ipanalangin natin ang mga naapektuhan ng mga sunog at suportahan ang mga relief efforts sa abot ng ating makakaya. Pangalawa, kailangang suriin natin ang ating mga puso.
Ginagalang ba natin ang Diyos sa ating mga salita at gawa? O tayo rin ay nagkukulang sa pagbibigay halaga sa Kanya? Ang mabuting balita ay laging bukas ang habag ng Diyos. Sinasabi sa unang Juan uno, siyam, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, Siya ay matapat at makatarungan upang patawarin tayo sa ating mga kasalanan at linisin tayo mula sa lahat ng kalikuan. Hinding-hindi pa huli ang lahat upang bumalik sa Kanya ng may kababaang loob at paggalang. Kaya't alalahanin natin ito, mahalaga ang ating mga salita. Mahalaga kung paano natin binibigkas ang tungkol sa Diyos. At kahit hindi natin namamalayan, tayo'y mananagot sa lahat ng ating sinasabi at ginagawa. Piliin nating parangalan siya, hindi laitin siya. Ang pagkutya sa Diyos sa Golden Globe Awards na sinundan ng trahedya ay hindi na bago. Marami ng mga sikat na artista ang kumutya sa Diyos at may hindi mabuting nangyari sa kanila. Kung gusto mong malaman kung sino sila at anong nangyari, panoorin ang video na nasa iyong screen. Ipalaganap natin ang mensahe ng pananampalataya at paggalang sa Diyos. Salamat sa panunood at pagpalain kayo ng Diyos.